Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pranking Papa. <laughs> Nagtaka na. Speechless eh. Punta agad sa kwarto ko. <laughs> Nagtatanong ano na naman daw ginawa ko. <laughs> Ha? It's a prank. Ay, nako. Na-prank yan. Hmm. Welo. Agay ko. <laughs> Yung nakita mo na, yung para sa'yo. Wow.
Sana all.
Parang tumigil ang kanilang mundo. Ganda naman ni ate.
Ito bago, walang tatawa challenge.
Kala ko si ate.
Kuya, magkano po dito sa lote niyo?
Bali, fifty square meter siya, one point two million. Mura na yun.
Bah, ma mahal naman.
Magkano po?
one point two million. Mura na yun, ma'am.
Ah, wala pa ibang color?
Wala ibang color. <laughs> Eh, lupa yung binibili mo. Naghanap ka na ibang color. Mamang. Tagal kang hindi nakita to si Mamang ah.
Payag ka. Wala, hindi ko natapos.
<laughs>
Payag ka. Ang unahan ng ngipin mo. Ay, baga.
Ay, bagang. Ano yung tsura na? <laughs> Na-imagine niya eh. Ginawa ng saya yung iyak ng pamangkin. Oh, bumagay naman. Ay, nako. Saktong-sakto malamig ang panahon. Ah, pahinga saglit. Pati si ate nagising. <laughs> Nagpatugtog ka pa kasi.
Bah! Yan yung tinatawag na full self-support.
Ito yung nanay kong magmamay day.
Congrats na.
Tapos sasabi, thank you, Lord.
B S I T ah.
Thank you for the love, God, love. Yan.
Point of view. Mga babies na gusto bumangon pero mabigat pa ang ulo nila. <laughs> Baby. Baby damulag. <laughs> Ang cute naman ni Idol. Kukuha. <laughs> Natawa din sa kalokohan niya. Ako kapag naging pulubi. Bo. Ate masaya siya.
Sabi ko sa inyo, wag buksan ng pinto, lalabas ang aircon.
Kontento. Yun, lumabas na.
Ayaw ka!
<laughs> Napatawa mo sila.
Magic lang eh.
Magic.
It was at this moment that he knew.
One, two, three, go.
He f***ed up.
Magic nga. Hmm. Kailangan di mahulog yung unan.
One, two,
Kaya mapigilan. Tumiming ah.
Day pasabay.
Ang bilis naman. Natapos agad. Ah, magbayad ka na ng utang mo.
Nak, payag kayo? Overnight.
Overnight.
Batangas.
Batangas.
Sama ang barkada nyo.
Wow.
Payag kami! Payag kayo ha?
Yan eh.
Payag kayo. Ako lang hindi.
Yun lang. Kahit pumayag kayo. Pag sinanay, hindi. Wala kayong magagawa. Hmm. Munti ka na. O, nadulas talaga. <laughs> Si Ut... Ah, OTLUM?
Bay, anong tawag sa Bisayang bili ng bili? Ano? Eh di bay na bay.
Bay ng bay. <laughs>
Oh my God, ayoko na pala nito. Pabili pong Bibo.
Ilan be?
Lima po.
Palima eh. Sino nakatry nito? <laughs> Hmm, nagkakalong. Ah. Binabantayan ka ni Mingming. Lako. Lako. <laughs> Ah. Ang madadamay dyan. <laughs> Yung nananahimik na pusa.
Madonna, Madonna. Asan yung basurahan? Bakit? Dinilaan ng aso yung mangga.
Oh, I'm a ticker too.
Sino hindi nagugas ng plato? Sino hindi nagugas? Ituro mo! Ba, ikaw hindi nagugas! Hindi mo nagugas ako!
Ah, kuya. Kuya, bilis.
Sabi ko, hands mo. Hindi
Hindi dyan yung hands mo. Hands mo. O, dali. Yung hands mo, dalawa. Ano yan?
Alams na. Nakita mo si ex na walang bilib sa'yo.
Ano yung sinasabi mo na wala akong mararating sa buhay? Na pariwara ako, na atik ako. Tingnan mo ko ngayon. Meron na akong sariling sasakyan.
Pa.
Maganda na yung buhay ko. Eh, ikaw?
Very good.
Ewan ko sa'yo, baliw!
Ayan, ikaw kasi. Di mo ako sinamahan hanggang dulo. O paano? Mauna na ako.
One, two, three, say cheese.
Sino si Cheese? Which pangalan ko eh?
Cheese. Cheese Escudero.
Sino si Cheese?
Cheese ba yung cheese?
Sino si Cheese? Nag sisinungaling ka pa. Sino si Cheese ha? Babae.
Check na natin ha.
Pagod na si Idol.
Naku po. Kilala ko pa tong may-ari nito, mga Kuya Bol. Ang may-ari nito si Kuya Larry. Larry Namilya.
Hmm.
Ah, alam ko ngayon, ah, taga-ano siya ngayon.
Namatay, namatay, namatay.
Namatay.
Buhay, buhay, buhay.
Buhay pa.
Buhay po itong ikaw, nagsasalita ka na namatay.
Pinapatay.
Hindi po, hindi po po namatay ito. Itong anak ko na ito, kung ano lang sinasabi.
Bugoy.